Jesus. Come this way. Thank you.
Oh.
All right, you're gonna feel a bump, bump.
Okay.
Up and
Hi guys! Nasa hospital na ako. Kaya ngayon ako manganganak. Oh my God. I need to pee first. So guys, andito na ako sa hospital. four thirty, pumutok yung panubigan ko na may dugo. So sabi nila, yun na yun, takbo ka na. So andito na ako naka-gown. At ipakita ko sa inyo yung room ko. Mm. So guys, yan ang room ko. Yan for baby. Tapos yan. Ganito lang yung room that. Tapos yan ang restroom dyan. Tapos ito. Dito ako i-monitor nila. So, yan guys. Tapos may sofa dito or bed ba to? Yan. And then, dito yung mga gamit ko. Ang dami kong naiwan guys. Sa aking, sa bahay, yung nursing pillow. Dahil nagmamadali ako. Kailangan ko maglakad-lakad. Pa, hanggang ngayon mayroon pa rin tubig na dumadaloy sa baba ko na parang sipon. Ngayon, nagkukontract na siya, sakit na.
Oh. Para akong matatatay. Oh. Oh my God. Lord Jesus. Oh. So pain na. So pain. Mm. Mm.
All right, go ahead and get in the bed for me, please.
Okay. It's okay, I bring my phone.
Your phone, yeah.
Hi guys, update. Mm, so, mas lalong sumasakit na siya ngayon. Bawa na kong kupot, oh. Hindi ko alam kung makapag-vlog ako guys sa pagpapanganak kasi naiwan ko yung tripod. Sakit na talaga. Para akong natatay. Oh, hindi ko alam saan ko ito ilalagay. Oh my God. Hindi ako nakapag-makeup. Hindi, wala, wala. Andiyan na si baby. Sakit ng balakang ko. Oh. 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 Guys, update ko kayo ulit. Sakit lang talaga na. Hi guys, nilagyan ako ng I V. Update. Sakit, sakit na, sobrang sakit. Hindi ko kaya yung sakit. So nag-request ako ng anesthesia sa likod. Kasi yung sakit guys, rate one to ten, nasa mga nine na. Sakit talaga. Hindi ko makaya yung sakit. Ako lang mag-isa. Ah. Sakit. Siya. Grabe talaga guys, ang sakit.
Hi guys, update. Uh, update guys, nilagyan na ako ng anesthesia sa likod. Hindi ko na na-feel yung contraction ng aking anak. Sobrang sakit talaga. two centimeters pa lang siya ang rate niya, ten ang yung sakit or one thousand na sakit or million. Hindi ko kaya, kaya nag-request ako ng anesthesia. Kaya ito, meron na ako nito lahat. two centimeters pa siya guys, two and a half. Pero sobrang sakit kanina talaga, iyak ako ng iyak. Ngayon, nilagyan ako ng anesthesia, wala na akong na-feel. Yung katawan ko parang, parang wala talaga, wala. Kaya bawal na akong maglakad-lakad or bawal na akong mag, ano, tawag doon? Bawal na din ako mag pumunta ng restroom, kaya nilagyan ako ng catheter sa aking private part para doon ako umihi. So, yan siya. Ang sakit. Ako lang mag-isa, walang tao dito. Yung nurse lang, ang sobra na, ang bait ng nurse. Nagkwentuhan pa kami. Grabe yung contraction kanina guys. Ngayon, ngayon monitor na lang nila yung contraction ko. Sobrang sakit. May papel ako dito na babasahin. Gusto kong parang wala akong na-feel sa katawan. Wala talaga akong na-feel sa katawan ko guys. Wala. Gusto ko magkilig. Tapos ang daming dugo na lumalabas. So, yan. Tayin ko na lang hanggang lumabas si Baby Grayson. Sakit na. Sakit ng I V guys. Sakit. Hindi ko magalaw katawan ko sa left side. Grabe. Ah, so, nasa papel guys. Bawal ako mag-video pala pag nanganak na ako. Yung lumabas na si baby, picture lang pwede. Pero video, bawal siya. So, hindi ako makapag-vlog. So, i-update ko na lang ko kayo sa pag lumabas na si baby, pag okay na lahat. At magpapahinga lang din ako para may lakas ako. Hindi pa ako kumakain. Ah, so now, nine, nine A M na dito sa dito sa Texas. Hindi pa lumabas si baby. four thirty pumutok yung panubigan ko. Tapos around four, some four, four, four fifty something.
Doon na nag-start yung contraction ko. Hanggang ngayon. Kung hindi ako, kung hindi ako nagpalagay ng anesthesia sa likod, ang sakit guys. Sobrang sakit. Ah, tinawag ko na lahat ng santo. Pero sakit talaga. Tama nga yung sinabi nila. Iyak ako ng iyak kanina. Yung nurse palaging lumalapit kasi nabahala sila. Kasi iyak ako ng iyak. Sigaw ako ng sigaw. Sa sakit. So ngayon, pinatay ko na yung mga ilaw. At manonood ako ng T V at relax para may lakas. So update ko kayo mamaya guys pag lumabas na si baby. See you! Hi guys, update. Lumabas na baby at kumain lang ako. Yan ang first lunch ko. Tapos si baby, andun si baby. Pakita ko sa inyo. <laughs> Andun siya, nag-, nilagay doon. Kadi-, kadede lang niya. So, doon lang muna si baby Grayson. Yan. Lumabas pala siya guys, twelve eleven. Bawal mag-video, picture lang pwede. So, ayan, ito yung pagkain ko. Tingnan nyo. Apple juice, chicken, and yan, then salad, then cake, at saka ice cream. At nag-request din ako ng tubig kasi uhaw na uhaw na ako guys. Grabe. So, yan lang munang update ngayon. Mm, pasensya na sa mukha ko guys. Walang tulog yan. Sobrang sakit sa panganak. Ayaw ko ng manganak. Sobrang sakit. Pinatulog lang muna siya dyan. Mamaya punta ako sa C R para maglagay ng diaper. Tutulungan naman ako ng nurse. So, kain muna ako guys. Hi guys! Update. It's already three ten p m at nandito na kami sa kabilang room. Nilipat na kami. Sobrang yag ito pero bawal pa ako maligo. Si baby andyan sa gilid. Ayun siya. Oh! Bawal pa siya ipakita. So, andyan siya. Tulog na tulog. At ito yung pagkain ko. Dinala din dito. Tubig. Ako lang mag-isa. So, ang lab test niya is bukas pa. So, hindi ko, baka bukas pa kami sa gabi makakauwi sa bahay. Dito muna ako matulog ngayong gabi. After ng lab test niya bukas, makakauwi na kami. Ako naman matutulog din ako kasi wala akong tulog guys.
Magpapahinga din ako habang tulog si baby para mamayang gabi maano ko na siya. Pero yung kabilang leg ko, hindi ko magalaw kasi nilagyan ako ng anesthesia sa likod. Sobrang sakit guys, sobrang sakit. Ayaw ko na. Masaya na ako na may isa na ako. Mga thirty minutes, babalik yung nurse at i-check yung blood ko kung nag-bleeding ba talaga ako or, at saka si baby, bibihisan. So yeah. Yan ang update. See you for my next video. Guys, update. It's already eight fifty-one p m This, um, ngayon, pinadede ko lang si baby. Ayan siya. Pinadede ko lang. Mamaya, liliguan siya mamaya. Liliguan daw siya ni ate. Buti na lang yung nurse ko, dalawa is, yo, is Pinay. Okay, come on. Wait lang guys ah. Come on. Mm. Opo. Opo. Come on. Here. Grayson. Nilalaro lang yung dede ko eh. Come on. Ayan na siya. Dami niyang kalmot sa mukha. So, yun guys, yung update natin. Guys, ito yung dinner ko. Cranberry salad, ice cream, <laughs> dalawang ice cream, soda. Tapos, ito yung in-order ko. Yung chicken wings. Yan. Kain muna ako guys.
Three, two, one.
Guys, tapos na siyang maligo. Tingnan niyo yung mukha niya. Puro kalmot. Maldito talaga tong batang to. So, ayan siya. So, yun guys. Matulog na kami. Update ko kayo bukas kung anong kaganapan natin. May lab test siya bukas. Hindi ko alam kung anong oras. At hindi ko rin alam kung makakauwi na kami bukas. And that's it for tonight, for today's video. Thank you.
Hi guys, nagising si baby. Ay siya. Gusto na magpakugos. Ang aga, alas, mag alas singko pa. Nakatulog ako ng mga ilang oras kasi natulog siya pagising niya. Gumising ako around three A M para magbigay ng milk. Nagbihis lang ako kasi hindi ko na gusto yung <laughs> hospital gown, guys. So nagbihis lang ako. Tsaka pala guys, binigyan ako ng cake sa hospital at isang gift na, uh, na damit, pang breastfeed na damit. Ito yung cake na binigay. Yan. Nakalagay, congratulations on your arrival. Yan. Wala akong kasama dito, so walang kakain yan. Dadalhin ko na lang yan pag-uwi. Sayang din naman eh. Pinatulog ko lang. Hindi siya natutulog eh. Mm, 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 mm. Hi, Grayson! Mata na, oy, kay manguli na ta. Grayson! Lab test nimo karon ha. Grayson! Grayson! Hi! Grayson! Grayson, mata na, oy! Mata na. Ah! Mata na na siya. Oy, mata na na siya. Kay muuli na ni siya karon. Hi, Grayson! Grayson! Mata na ba? Mata na. <laughs> Hi guys, update is two P M na. Um, kukunin na nila si Grayson for, for the lab test, and then after ng lab test, titignan kung makakauwi ba kami ngayon. Pero ang ginawa ko is, piniprepare ko na yung gamit ko. So, pag pwede na kaming umuwi, so, diretso na kami. Dito siya, <laughs> tulog na tulog. Yan, ito lang yung room ko. Ako lang mag-isa talaga guys. Sensya na sa mukha ko kasi wala pa akong ligo. Maliligo ako mamaya. Pero hindi ko alam kung makapag-vlog pa ako guys ha, kasi si Baby Grayson talaga ang <laughs> kulit.
So, gagawin ko muna tong mga ano, ah, hindi siya pwede. Basta, um, gagawin ko muna to, ipapak ko muna sila, then i-ready ko na din yung damit ni Baby Grayson kasi may picture siya mamaya. So, see you!